Oh, unsa may mga kastorya to about sa lungon? Ang wale ka pag wale Ah, kasi ang ah, kasinatian ako ah, natay sukat sa akong pagalagad mga itso on on adto ba sa pinaka ubos nang itso on amo makita ang pinaka brato ng lungon. Maguwang ang juta sa salirap sa, lirap sa ...lubig. Pero mga egsoon, kung panalitan mo at tunis sa Balay na adunahan, grabe sag-amo sag-makita ang pinakamahal na lumun. Maybe, sa ako lang, uh, estimate mo abot of 500,000 ang katidat sa lumun. Pero kung tara ang mga egsoon sa kamahal sa lumon, nausap ba ang punalan sa lumon. Ika duang pangutana sa kabrato sa lumun. Nausap ba ang amalan sa lumun? Ika pangutana ang gisulod sa lumun. Madunod din. So mga itsoon, mone atong pamalanungan bisang unsa kamahal sa lumun. Ang isulod sa lumun, madunod pagiapun. Bisa mong sa kaprato anisun lumon, ang isuot sa lumon, matunog ka di ako. Mauni atong iwanaan mong sa atong din sa ibabaw Dapat mengandang ta sa dili ni ini kalibutan na kaya musukot mong ta kita Pusat mamatay ang kaya gayon yan ang mga isuot, mihatun ko sa sa kumuyuan. instead nga mutan ko inig sulod na sa lumon sa akong uyuan wa ko maka abot dito mga eksun tungod kay ang akong pananaw na sakit sa lima ka sakong mabukog og dito mga eksun na malandong ko sa akong kabalingon makitang tao bisag unsa pa mo na to magpresidente ka pa or mamayor ka pa or unsa man imong rango sa imong pagkatao dinhi sa ibabaw sa palibutan ili gamatay na nimu. wala na ang tanan utol pa nang imong ilong mo ni at amay na tong pamalandungan mga isuon nga inigbiya na tong diri ang kaliputan na dapat ang ato igas sa si Ginoo dili ang paglumot dili ang kasilang, kay e, kini atong kasing, -kasing mga isuon ang naasulod sa kasing-kasing mo ang pagdumot ang ato igkasa na kung si uh, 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 sa mo ang kasing-kasing may gugmakon kasing-kasing walay pagdumot kasing-kasing uh, sa kaluoy kung yung mauna silbing pagpangandam na ito, inigbiya na ito rin yung kinabuhiya, mga iso. Pinagong ta nga, mamalandong ta sa tanan mga buhat na ito rin yung kalibutan na kay either we like it or not, ಮೊಮ್ಮತ ಆಯ್ಕೆ ಸರ್ ದಿನ ಕೊಟ್ಟು